Ayan, so ito po yung naluto ko po kagabi. So ayan, may kasabaro tsaka bibingka. So ito naman para kay Mila. Kasi dadalhin po yan sa Maynila. So ayan, so magandang umaga po mga probinsyana. So marami po salamat sa suporta. Ayan, so pupunta po tayo sa bayan kasi ano po, maghahatid po tayo ng order din po sa bayan. So ayan, so punta na po tayo sa bayan para mag-deliver at hindi po maganda yung panahon. So oras po natin ngayon, 6 AM. Kaya napaaga po namin ihatid po yung order dahil po ay maglalako po ako pag uwi.
2 hours later.
So ayan, so naglalako po ako. Ayan, pinahugas po muna ako ng aking dating boss na si Ate SP. So ayan, kasi syempre hindi ako makatanggi dahil naging mabait din siya sa akin. Kaya ayan, so habang ako naglalako, ayan, so naghugas muna ako sandali para mabilhan din niya ako ng aking paninda. So kapalit po yan sa paghuhugas, bibili po siya sa aking paninda, papakyawin daw niya. Dugo ilong ko kasi hindi ako gaanong mag-English, so kausap ko yung asawa po ni Mila.
A few moments later.
So ayan, so nakauwi na po ako galing po naglako. So nagluluto po ako ng sinangag na kanin para pang almusal. Ha? Wa? Ayan, Una-una po ako nilang nag-almusal dahil hindi po ako naghapunan kagabi. Ayan, so nagutom po ako. Ay, yung ulam ko, pritong isda, tsaka sinangag. At pagkatapos kong kumain, alis po ako para po kukuha po kami ng labong. Kasama ko si Nida. Ayan, so good morning. So tapos na po kaming naglako po ni Nida. Ayan si Nida.
Hello.
Ayan.
Maayong buntag, everyone.
So,
sa kuan. Kare mi sa manguha mi og kung sa Tagalog labong, diri sa amo dabong.
<laughs> Kawayan.
Kawayan. Parehas ana oh.
Kawayan.
Kawayan.
Para ulam tanghalian. Ayan oh.
Moagi mi sa bahay ni Lizel Enoroba.
Ayan, shout out kay Lizel Enoroba na nasa
Ami agi sa inyong balay.
Nasan si Lizel?
Sa Canada.
Sa Canada. Ayan, shout out Ma'am Lizel.
Aray mi agi sa inyong balay kay aron puhon ni makahimo dai mig ngani, mangandoy na lang man mi ha. Mangandoy na lang mig makahimo mig ngana nga balay. Walay dautan sa pagpangandoy no.
Oh.
Tan-aw na lang ang mi.
Alang
Kay di gyud mi kaabot anang pila na ka milyon ang gasto
Ayan, ang ganda ng bahay. Sana all. Ayan.
Amo na lang ning ikatawa kay aron malingaw mi. Wala man mi mahimo ron kay wa mi content. Are lang mi maghimog content sa banwahan.
<laughs>
Oh, magagagay mi sa mga kanindot nga balay. Nindot na nila.
Ayan, nag-tour siya, nag-tour.
<laughs> Sa una sa akong <laughs> reel. Ngari ko magagagi kay nindot nga balay.
<laughs>
Kay maiyak ko sa ilang balay. Walang masama ang mangarap. <laughs> Ang ganyang bahay.
Mangarap ng gising.
Mangarap lang kami ng gising kasi nagigising naman talaga kami.
<laughs>
<laughs> Gising talaga kami kaya hindi masamang maging mangarap ng magandang bahay. Sige lang.
Taruga, ayusin mo yung Tagalog mo ha.
Oh, maayos na yung Tagalog, baluktot, baluktot. Intindihin nyo na lang yan.
<laughs>
Kasi baluktot naman kami Tagalog, hindi kami Tagalog. Tagalog, Bisaya naman kami, kaya ang aming Tagalog, baluktot.
Makaintindi naman kayo niyan kay meron naman yan sa kuan. Tawag yan. Meron translation yan. Oh, pag wala na may Bisaya kay parang ang Bisaya dire-diretso man ang pag-istorya. Pag kami magtagalog, baluktot kami parang nga nga ba, kumbaga parang kuan.
Pag Tagalog. Baka. <laughs>
Parang laging nakanganga. Parang di diretso yung salita. Ako lang naman ang <laughs> ako naman ang ginatawa niya.
Siya yung ano. <laughs>
<laughs> Ito lang naman lagi yung kasama ko, tawagin ko sa kanila. Mutan tayo, ngahoy tayo. Nga tayo ng ano, balat ng nyog. O, yung tawag sa amin ay kuan, bunot.
Bunot.
Oh. Yan. Kasi wala kaming <laughs> ibang panggatong kundi yung ano ng nyog. Ano ng buko ba? Balat or binuungan. Oh, yun lang yun. Ganyan kasi simple ang buhay kahit mahirap. Talaga namang mahirap <laughs> ngayon hanapin yung pera.
<laughs>
Nagpakahirap kami para kami magkapera. Kasi ang dami naming estudyante. Ang daming bibilihin ngayon.
Pero na kay haoy na.
Kabog dugtong-dugtong.
Ingon bitaw ko idugtong na lang.
Di bitaw kuwa bitay dugtong sa kay loading lagi. Kurog-kurog mo ito cellphone.
So doon po kami kukuha. Ayan oh, yan oh, maraming kawayan. Tsaka maulan ang araw dito. Ang araw dito. <laughs> Panahon dito.
Ang araw, ang panahon.
Yung panahon po dito, maulan. Kagabi pa to.
Ay, gani sa ato kay ulan ra.
Ah, naday bagyo di ay.
Sa uban. Nagbaha-baha ba ya sa Davao ay? Baha. Wala na. Wala dili ba ya na ini? Thank you. Binigyan talaga kita ng pagkakataon ay.
Mas maganda daw magkuha og labong da yung ano, yung maulan dahil daw wala daw dapaw. Ano ba yung
May dapaw pa rin yan.
ano, yung para hindi po kayo mangangate.
Ito tabi-tabi po.
Yun daw, yun sabi ni Tata ah.
Basta ako na ano ako.
Ano ba klaseng labong niya? Labong. So ito.
One.
Ito po siya. Ayan. Ang galing naman ni Leonida oh. Pero wala akong pangtigbas. <laughs> Kala ko kasi magpako kami. <laughs> Kuha kami ng pako.
Sabi ko magdalabong tayo.
Yan, shout out sa mahilig sa labong. Ayan na oh, nakakuha na si Nida ng ano, labong.
Yan. O, dire. Harap.
Ay, panit-panit di. <laughs> Ayan oh.
Kani ko.
Ibalatan po to, babalatan pa yan. So, ganyan lang yan oh. Expert dito si ano, si Nida. Ayan. Nagyapon daw oh. May makati pa rin.
Hmm?
Nagyapon.
Ang.
Kani ba?
Narikwa ah.
Paman.
Simple mathematics, ma'am.
Ay, sus. Oh my God, ganun lang pala yun. <laughs> Ito oh, malaki. Madyo man din no, kadili man ba naman no?
Sa kabila.
Ha?
So, ito siya. Nawala si Nida, nawala. Oops. Da? Amang ka? Oops. Okay. Di man kayong agi. Oops, oops. Ha? Ikaw.
Ito na, ito na, ito na. Nakailan tayo? Apat.
Apat kami. Ah, ayan. Ulam na to, pananghalian.
Marami na yan, oh.
Unsa karon? Ay, namday kay silupin ko dani.
Na, mga silupin. Sipag tiyaga lang yan para makaulam.
Eh, nakakantanon bitaw ko. Asa ko ano?
Huwag kang manghihina kasi tayo-tayo lang. <laughs>
<laughs> Labuang. O pagdanag imo.
Tayo.
Kari ako sa imo.
Kanang gamay akon. Gagmay raon kay.
Kari ako. Sa biyaya.
Ito, ayan, salamat sa Panginoon at binigyan mi, sandali lang po kami nakakita ng labong. Ayan, no, sinida, oh.
So, mayroon na kaming dala. Sana tangkilikin yung aming ano video. Para naman, baka naman.
<laughs> Para naman, wala
Oo. Huwag naman kayo magsawang manood ng aming video pala.
po kayong magsawa sa panonood po ng aming YouTube channel. May Probinsyana Vlog at Leonida Canyunis. Pakisuportahan din po yung kanyang channel.
Thank you, my friend, for, ano na?
Ha?
Kanang,
Saman?
apil ba? Unsay nga nang apil sa Tagalog?
Sale?
Oh, pa, siya, pa. Pa-subscribe di ay. Ang kanta na lang ko, no?
Ha. Oh.
Kay maulanon ngayon, oh.
<laughs>
Hirap naman talaga. Ang kanta lang ko, ang hirap.
That's paborito niyang mahirap.
Ay, nako. Yan ang paborito ko kasi. No, yung paborito ko, yung bata pa ako, one moment.
Tapos nga,
Nagpa-moment-moment pa ako ngayon. Wala nang moment ko. At ang hirap na.
moment. <laughs>
Kasi <laughs> ang hirap ng buhay. <laughs> Lagi ko kinakanta kahit naglalakad ako eh. Nagkakanta ako ng at ang hirap. Sa chorus na lang ako largo.
Oh, sige nga, sige nga, sige nga.
<laughs> Kanta ako kakantahan ko kayo ha.
Tingnan na natin, be.
Para naman kayo ay matuwa.
Hmm.
Oh. Ay, mag-umpisa pala ako nung parang alam-alam ko kunti. Naglalagay ng kolorete
Ah. <laughs> Oh.
sa aking mukha. <laughs> Na hindi mo na malaman.
<laughs>
Mao ba na, sumpay?
Mm.
Ang tunay na naganap na ikaw at ako ay hindi na.
Sunod, nandiyan sunod.
Ambot.
Hindi ko alam ang sumpay.
<laughs>
Yun lang. Tapos chorus na. At ang hirap, naglalakbay na lang kami at naghahanap nitong labong para mayroon kaming iulam. Wala, yun lang. Salamat.
Palakpakan!
Palakpakan naman dyan. Bitaw. Para ba pa? Kumbaga, pa, ay, yung tawag sa Tagalog nito eh, palapad ng aming kasing-kasing pala, yun.
Eh.
Para makahinga naman kami ng malalim. Hindi yung puro na lang.
Makalapad.
Palapad pa. Ang tawag yan. Basta yun na yan.
Yung kasing-kasing puso.
Yung puso ba? Yung kasing-kasing yan sa Bisaya. Kumbaga yan sa Bisaya din yung puso. Puso din ng saging. Hindi naman tayo saging, tao naman tayo.
<laughs>
Puso naman ng tao. Yan. Sa hirap ng buhay, mayroon pa rin binibigay.
Masarap to yung labong no ano, adobo. Ano?
Sa akin, gata.
Gata.
Kasi may gusto ko yung kuan, may sabaw-sabaw ba?
Oh.
Manamis-tamis naman ang ano nito. Yung yan ang gusto ko sa utan nito, yung may gata.
Hmm?
Yung gulay ba? Yung adobo po, wala namang sabaw.
Oo.
Sana.
Ugara pud siya no.
Oh, sanay ako sa mayroong pagluto nito may ano sabaw. Yan. Uwi na kami, sandali lang. Makarating na kami sa aming mga tahanan. Ay magagaya kami nitong aming dala-dalang labong. Ayan.
A few moments later.
So, ayan. So, umpisa na po natin hiwa-hiwain yung labong para mapakuluan na.
So, ayan, so naglagay na po ako ng tubig sa kawali at sinabay ko na po yung labong. So, hayaan lang po natin ng kumulo ng kumulo para po lumambot po yung labong. So, ayan, so hindi ko po naluto kaninang tanghali. So, ngayon ko po lulutuin ngayong hapunan po namin. So, ayan, ito, ano na po yan, yung pinakuluan ko po to. Kaya medyo ano na, malambot. Ayan. Ayan. Pwede nang igisa.
A few moments later.
Nag-init na po tayo ng kawali para po lutuin po natin yung labong. So, lagyan po natin ng mantika.
Sa tuyo, balik sa tuyo, mangguro ni Injogi ko ano. Tapos,
At bawang sibuyas.
Ano, tarong hiwa.
Kahit walang sahog, sibuyas lang tsaka bawang po yung ating ano gamit. Tapos ilagay natin yung labong. Yan na. Kanina, pinapakuluan ko na po ito ng tubig para lumambot. Tapos tuyo.
Ano tuyo ma?
Ha?
Daghan na.
Maalat. Hindi naman katulad to sa ano, sa manok na paraton. Yung tama na lang sa alat.
Tama na?
Tama na. Yung adobong
Ayan, ito na po yung adobong labong.
labong.
Ito po yung ulam po namin sa hapunan.
<laughs> Tawag mo kay.
So, ayan, so mga probinsyana, so kain po tayo ng hapunan. Yung ulam po namin ay labong, tsaka tuyo. Inihaw na tuyo.